Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang hapon at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Araw po tayo ngayon ng linggo, linggo ng pagkabuhay. Biyernes at Sabado po wala tayong pasok. Ah, ngayon lang po tayo pinapasok ng ating boss at linggo na, linggo na ng pagkabuhay. Ah, shout out ko po si Giancarlo Valera, taga Del Gallego, Camarines Sur, mga Pinoy. Shout out po. At maraming salamat sa suporta. Uh, update ko lang sa inyo mga Pinoy yung ginawa namin ngayong buong maghapon. O ayan mga Pinoy, uh, bali yung ating mga tinambakan ng lupa ay ano po, hindi pa rin tapos.
有人，
Ang nagtatambak po niya at nagtatamper si Junjun at si Jeff, si Jeffrey. Oh, bakit nakabihis ka na kaagad? Magano ka?
Ah, ano, may kape doon, inutangan kitang kape.
Aba, lakas ng loob mo ah.
Ba,
有人，
Paglulutuin mo si Boy Pinoy.
alangan ako na lang nang ako makakuha ng kape, hindi ka nabili ng kape.
Sino nagsabi sa iyo? <laughs> Ikaw lang nang ikaw nakakuha ng kape.
Ah, doon, kinaan kitang kape, tigisa tayo.
Yan, very good.
Kahon na katol.
Yeah.
Tayo rin.
有人，
Kahit hindi inuutosan na nagkukusa.
Alam ko di ka makuha, hindi ka naman sa akin naasa. Bumili ka pati mami ng kape, ay ng katol.
Oh no!
Wala nga akong kapira-pira na. Ay, alam mo wala pa tayong sweldo. Wala pa tayong bali. Miyerkules pa.
Oh no!
Wala pa bang utang?
Puro utang na nga ay.
有人，
At pakita ko lang mga Pinoy yung ginawa po natin ngayong paghapon. Yung ginawa ni Boy Pinoy. Ah, ito po yung aming magandang barracks. Ayan.
Wow.
Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Wala pong mga nakasampay dyan.
有人，
Ayan mga Pinoy, yan po yung ating nilagyang bakal. Yung gitna na yan. Napakahaba po niya. Hapot yan doon sa dulo. Abot po yan doon sa dulo mga Pinoy. Bakal na yan. Tapos yung doon po sa likod, nalagyan din natin. Kita ko sa inyo mga Pinoy yung likod.
Yan, ayan po yung biga na yan sa taas. Yan din po ay nilagyan natin. Yan. Ito po ang likod ng aming ginagawa, oh. John! Timplahan mo akong kape. Nag-init ka na tubig. Ha? Sino nag-iinit?
Kay Jeffrey yan.
Timplahan mo ako ng kape, ha?
Magaling ka pala.
Aba, mahintay ka pang masaktan na naman. Bago ka sumunod. Ah, ito yung baso ko. Dito mga Pinoy ang saranggola, wala pong tali, oh. Ayun.
有人，
Hindi. Sarap magkape mga Pinoy. Kape po tayo. John! Kape na. Yo. <laughs> Makakuha ka na naman ng ano na ito. Hindi ka na nagtimpla ay.
Nagtatamad. Tatamad nga ako pag ano. Uh,
Inubos na.
hating magkapatid ba ka?
Ating magkapatid na lamang ka.
Lamang ba
Tingnan mo man na natira, oh.
有人，
Ito ah, kaunti mo. Nakahigop ka ba na ng limang higop ay?
Yo. Ayun.
Dalaga.
Sarap pala magkape paghapon. Yung pagod na pagod na pagod ka, sobrang grabeng pagod mo, sobrang pawis, bilad na bilad ka sa init, mapahinga ka sa hapon, magkakape ka, parang sarap sa pakiramdam.
Yo. Yo. Kung nagtatrabaho.
有人。
Aba, kung nakita mo yung ginawa ko, maghapon akong naandyan sa ibabaw na yan, kainit-init, kahit katanghalian.
Nakaupo lang naman.
Tingnan mo naman, wala pa yung bubong. Tadtad na lantad. Pero kayang-kaya ni Boy Pinoy yan.
Wow.
Yummy!
Ah!
Yo.
Nahigop ka lang ng kape bago pang nakakainom ay.
May papaya oh. Hinog na.
Nasaan? Ano yun?
Papaya.
Papaya.
Hmm.
Ay, masarap prituhin yan.
Yo.
Anong prutas dun ang kinakain ang balat, tinatapon ang laman?
Ayawan.
Di mo alam?
Hindi.
Ay, sus, pagkain ahina mong lalaki. Nasabihan ka pang Bicolano, maluyahon ka pang palan.
Ano yon?
Pinya.
Yo. Tinatapon ng laman nun.
Marunong ka pa kung yun ang gusto kong kainin, ang balat. Itapon ko ang laman. Yun ang gusto ko ay. Ako man ang makain, hindi laman.